Magandang araw at magandang umaga na rin nga pala. At eto nga at kaninang umaga ay nagluto ako niyan ng ano, egg with cheese. Ayan, may cheese yan sa loob, di na lang nakita. At etong tinapay na akala mo ay sunog, pero hindi yan sunog kasi uh, parang ano yan, pinainit ko yan na may butter. At syempre itong ating black coffee at yun yung tinapay na ginamit ko. Wet, wet bread, ayan yung binili ko rin kahapon. Ayan, kain ho tayo. Yan ay aking umagahan kanina. Maaga ako nag-umagahan kanina dahil eto nga at paalis na naman ako. Kung kahapon nga ay umalis kami, ngayon ay paalis ulit ako at papunta na ulit tayo ngayon ng Calapan. Ayan, ayos ng aking upo at dahil ako nga ay dito sa unahan nakaupo. Wala kasi nakasakay dito kaya ayan, dito na rin ako sumakay at ako rin lang naman kasi mag-isa. At makalipas ang mahigit na isang oras na pagbiyahe, eto nga at nandito na nga kami. Ay ako pala, <laughs> ako lang pala mag-isa. Andito na ako sa Calapan at dito syempre muna ako mauuna sa B D O dahil kailangan ko nga mag-withdraw. Dahil ngayong araw meron nga kaming i-discharge sa clinic. Yung ate namin na sinamahan namin kahapon doon sa paanakan, eto nga at magwi-withdraw muna tayo at kailangan natin ng kaperahan, eh, wala tayong pera. Magwi-withdraw ako pero hindi yan mapupunta sa akin at yan nga ay gagamitin nga namin para may discharge yung aking ate. Thank you Lord na lang talaga at kapag kagarto mga biglaan ay meron kahit papaano may, may ano pa, may makukuha pa. After one hour na paghintay ko dun sa ano, dun sa bangko, ay eto nga at nandito na rin ka ako ngayon dito kay Doctor Bondok. Ayan, nandiyan kasi sila dyan sa loob pero magchat-chat muna ako tapos sabihin ko nga na ako'y nandito na. Dito nga pala bago ka makapasok dun sa pinakaloob ay nagsuswab test sila dyan kaya ako hindi nakapasok dahil nga kailangan ay may swab test. After namin magbayad ay eto na nga at nakalabas na rin nga kami. O, kita nyo ba kung magkano ang aming binayaran? O, okay lang yan, makikitain pa natin yan. Ang importante eh, hindi napahamak ang aking ate at, may, at naagap, naagapan nga kaagad. Kung nagtagal-tagal pa kasi yan, eh, baka na-infection pa siya. Ngayon naman ay sumaglit muna kami dito sa may Robinson, dito sa Centro Mall. At dahil hindi pa nga sila nakakakain ng kanin, ang kanin lang ang kinain nila yung dala ng aking isang kapatid nung kami kumain sa Jollibee. Ay eto nga, at sabi ko nga ay kumain muna kami ng agahan dito sa may Mang Inasal. Ayan, inasal lang talaga ang aming dadayuhin dito. At eto nga, bago ka pumasok ay ayan, ang dami pang check. Yung isa kasi yung bag ay nasa akin, dala ko na kaya hindi, hindi na rin nakita dito at hindi nga rin ako nakapag-video, no, ako na ang pumasok. At eto nga, ayan, ang, ang inasal. O, tara na, pasok na at o-order na tayo at tayo kakain na ulit. Kain ho tayo. Ayan, ang aming pagkain. Medyo naka-discount kami ngayon dahil naka-promo ito. Dahil ano nga, hindi kami mga naka-unli. Eto, may promo pala na kapag bumili kayo ng dalawa, ay merong free isa. Kaya ayan, na-free namin yung isa dyan dahil hindi nga naman kami naka-unli rice. Bali, tigigisang kanin lang. Ayan, kain ha. After ilang minuto na pagkain, eto na, tapos na kami. O, diba, ang bilis. Hindi na nakapag-video eh, no? Mga gutom na yan. Ayan, nakatapos na rin kami ng aming pagkain, mga busog na yan. At eto nga at may sili, hindi nagamit ng aking isang kapatid. Kaya sabi ko ay uuwi ko to. Aba, mahal ang sili kaya.
Ayan, may isang natitira kaya sabi ko iuuwi ko yan. At dahil tapos na nga rin kami kumain, eto nga at lumabas na rin kami, hindi na rin kami nagtagal doon sa loob. Bali ngayon, ayan, paglabas namin, magta-tricycle naman kami at pupunta na kami doon sa sakayan ng jeep. At eto mga time na ito, ayan, nandiyan kami sa tricycle. Ang linaw ng pagkakasabi namin, nasabi namin ay doon nga kami sa may Shell ibababa. Pero alam nyo ba, nadala kami niyan <laughs> sa may uh, provincial dahil ang rinig pala ng driver ay provincial. Kaya ang nangyari, nagpadiretso na lang kami dito sa may singko at dito na nga lang kami maghihintay ng jeep. At ayan nga, doon sa aming pinagtigilan, sa pinaghintayan namin ng jeep, ay meron pala ditong Andok's. Kaya ayan, bumili muna kami ng Andok's pang ulam. Halos may isang oras din kami naghintay doon sa tabi ng kalsada, pero okay lang naman. At ayan nga, at pauwi na rin nga kami. Nakabili na rin nga pala kami ng harina at yung mga gagamitin ni ate sa paggagawa niya ng tinapay doon sa may Barcinaga. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.